Dalawa ang nasawi sa nangyaring sunog sa Fairview, Quezon City. Alamin natin ang latest tungkol dyan mula kay Noel Talacay live. Noel?
Naialis na ang dalawang bangkay dito na natrap sa loob ng isang bahay na nasunog kaninang madaling araw dito sa Barangay Fairview, Quezon City. Isang sunog ang sumiklab kaninang alas 2 ng madaling araw dito sa Omega Avenue, Barangay Fairview, Quezon City, kung saan isang residential na bahay ang tinupok ng apoy. Umabot lang ito ng unang alarma ayon sa Quezon City Bureau of Fire Protection. Pero dalawa ang nasawi dito ayon sa Quezon City BFP, isang 18 years old na babae, anak ng may-ari ng bahay, at 40 years old na lalaki na family friend ang nasawi matapos matrap sa loob ng bahay dahil hindi umano ito nagising agad. Nasawi rin ang dalawang imported na alagang aso habang isang lalaking 47 years old naman ang sugatan sa kaliwang bahagi ng hita nito. Isang 48 years old naman na babae ang nahirapang huminga. Agad naman nabigyan ng paunang lunas ang dalawang nasabing biktima. Halos mag-isang oras na bago naapula ang apoy sa sunog. Dayan, kwento ng mga kapitbahay dito ay malakas ang usok o makapal ang usok ang kanilang nakita kaninang madaling araw at nagkaroon din o nakarinig sila ng malalakas na putok. Dayan?
Maraming salamat, Noel Talacay.